Dito, dito, dito!
Another update ng kambal na sina Atasha at Andres Muhlack sa kanilang mga iba't ibang ganap sa kanilang trabaho bilang artista.
Life isn't about finding yourself. It's about finding Nemo.
Sa dressing room habang minimake-upan si Andres, lumapit si Atasha para guluhin ang kambal na si Andres. Nagkaroon ng solo interview si Andres at sa likuran niya habang nakaupo sa sofa ay may malaking salamin na makikitang nakasilip si Atasha sa may pintuan.
Can you describe yung other house members? Siyempre, family mo, family mo. Pero how about yung mga other lalo na yung mga friends mo?
Ang cute nito tingnan habang nagkasya ang katawan niya sa konting iwang ng pintuan at kumakaway-kaway pa ito.
Kaya
Dumating si Atasha sa Thailand para sa isang imbitasyon sa kanya doon at sinalubong naman siya ng pagbati mula sa sumundo sa kanya.
Sawadee ka!
Napapawaw si Atasha nang makita ang welcome decoration na may kasamang picture niya. At may nakasulat na "Welcome Atasha to Thailand."